Gold ang nakuha ng Gilas ni Coach L A Tenorio at nagawa nila na manalo kontra sa team ng Indonesia. Mas maganda ngayon ang ipinakita ng Gilas sa finals game. Maaga pa lamang ay nag-init na ang kanilang laro sa opensa at depensa. Pansin natin ang magandang spread ng bola. Sa umpisa pa lamang, pasa sa corner three, bitaw ng tira, pasok para sa Gilas team. Good defense naman ang ipinakita ng Gilas dito, nawalan ng espasyo ang kalaban para makagalaw, kaya offensive foul ang tawag ng referee. Tumama ang kanyang siko sa mukha ng Gilas defender natin. Isa ito sa nagagawa ng isang good defender na didinay niya na makagalaw ng maayos sa opensa ang kanyang binabantayan. Dito naman halos I S O ang datingan, maganda ang dribbling skills, konting lapit sa basket, bitaw ng high arcing shot, bumanda, pasok ang bola sa ring. Tuloy-tuloy ang magandang laro ng Gilas at dito mintis ang tira ng kalaban sa tres, good defense para sa team ng Gilas. And one pa nga para sa Gilas team natin. Sa play na ito, kitang-kita na nasa kanila na ang magandang momentum. Halos nawawala na nga rin ang laro ng Indonesia dito, hindi nila alam kung paano didepensahan ang Gilas sa mga oras na ito ng laro. Inside play na naman ang nagawa ng Gilas dito. Kitang-kita na ni Coach L A ang butas sa depensa ng Indonesia team. Matagumpay ang Gilas natin at si Coach L A Tenorio. Idagdag pa natin na ito ang unang assignment ni Coach L A bilang ang Batang Gilas coach at nagawa nga niya ng tama ang kanyang trabaho, isang magandang simula para sa kanya. Open na open nga rin si L A sa opinion at suggestion ni Coach Tim at nagamit niya ito sa finals game nila kontra sa team ng Indonesia. Tinambakan at tinapos nga ng Gilas ng malakas ang kanilang kampanya dito sa SEABA. Ipinakita rin ni Coach L A na malaki ang kanyang nagawang adjustment, kaya naman ganito ang naging resulta ng kanilang laro kontra sa team ng Indonesia. Di hamak na mas maganda kumpara sa una nilang laro sa elimination round kontra sa team ng Indonesia. Magpapatuloy pa nga ang kampanya ng Batang Gilas natin at mas titindi pa ang ating makakalaban sa mga susunod na kompetisyon. Ang maganda dito, hindi nagpakampante ang Gilas at naiwasan natin ang upset na minsan nga ay talagang nakakadurog sa karera ng isang coach kapag naging kampante at nagpabaya ito tapos natalo sa finals.